Hi! It's bonding time again! Mga kapinagpala, sa aking harapan ay merong isang foxtail. Ngayong umaga ay ituturo ko sa inyo kung paano paramihin ang foxtail. Maganda, di ba? Very nice. Ito po ay mahirap hanapin at kung meron man ay talagang napakamahal. Dahil mahirap pong magparami ng foxtail. Kasi the first time na ginawa ko ito, wala, namatay ang aking mga ginawa. So pinag-aralan ko muna, and this time ay ituturo ko ang tamang paraan ng pagparami nito. Ayan. Ito ay foxtail. Look. Ang ganda niya. Ang halamang ito ay kailangang nasa initan. Ayaw nito ng under the, ito, merong net. Ayaw niya ng net. Kasi ang gusto nito ay full sunlight. Full sunlight. Ayaw niya ng partly shaded. Kaya kung meron kayo nito, ilalagay niyo siya doon sa nakukuha niya ang lahat ng init sa buong araw. Pero kailangan siyempre may dilig. Dito sa amin, dinidilig ko siya once a day. Hindi pwede ng every other day. Kasi nga, sobrang init, matutuyo din siya. So, paano natin gagawin ito? Una, sirain natin ang kanyang lalagyan. Wawasakin natin ito at ilalabas natin ang ugat ng foxtail. Ating tanggalin ng konti ang kanyang mga lupa. Para makita natin ang kanyang ugat. Ang foxtail ay maselan. Hindi siya katulad ng ibang tanim na pag tinanggal ninyo ang hinati-hati at hiniwa-hiwalay ay madaling itanim at mabuhay. Ang foxtail ay hindi. Pag hiniwa-hiwalay nyo sila, sigurado mamamatay ang inyong halaman. So, ganito po ang ating gagawin. Ang unang paraan ng pagparami ay ang division. Hahatiin natin sa dalawa lang. Delikado pag tatlo at or apat. Mas safe kung dalawa lang.
Hanapin muna natin yung area na pwede siyang putulin. Ayan, no? Hatiin natin siya sa gitna. Okay? So, pagkatapos, mula dito, ay atin siyang puputulin. So, meron tayo ditong cutter. Ang ating cutter ay kailangan ay na-sanitize. Lalagyan natin siya ng alcohol. Okay? At meron din akong mas malaki <laughs> dahil kung walang malaking ganito, kung minsan matigas ang ugat, hindi natin siya maputol. So, tignan natin kung saan natin siya pwedeng putulin, hatiin. Sorry, hindi putulin siguro. Bisaya kasi ako eh. Dapat ang word ay hatiin. Yan. Okay? Pero hindi natin maiwasan na meron talagang madidisgrasya dito. Pero try natin na kung meron man, kaunti lang. Try ko muna itong cutter. Kung kakayanin niya, iwasan pa natin ang ugat, ang lupa. Okay. Try natin ang cutter. Kung hindi kaya. Subukan natin itong medyo matibay. Malaki. Gawin nyo ito na konti lang ang madamage na ugat. Doon lang sa part na talagang nakat nyo na. Look. Wow. See? Hindi talaga maiwasan. May naputol. Try natin i-cut na mahiwalay natin ang ugat. Here. Ayan. Look. Ang ganda. Siguradong mabubuhay ito. Look. Ayan. So, ang sunod natin gawin ay, wow, may tatlong natanggal. Sayang. May tatlong natanggal. Kuha tayo ng paso at lagyan natin ng lupa. Ay, sorry, sorry. Meron ako isang ginagawa ngayon. Pag nalagyan ko na ng konting lupa, naglalagay ako ng fertilizer sa ilalim. Para pag naabot ng ugat niya, mabilis lalo siyang gumanda. Pero yung fertilizer na nilagay ko, kailangan takpan ng lupa. Look, tatakpan natin ng lupa para hindi siya mag-touch doon sa ugat.
Ayan. So, hindi na natin bawasan ang kanyang ugat para siguradong siya ay mabubuhay na. Okay. See. Very nice. Ang ganda. Wow. Very nice. Ayan. Ang aking lupa is very loose, kaya kahit itiktik ng konti, very loose pa rin siya. Pagkatapos niyan, lagyan natin ng fertilizer. Ito po ay complete fertilizer. Ayan. Huwag ilagay sa tabi ng halaman. Siguraduhin na ang fertilizer ay nakalagay lang sa side. Dito malapit sa pinaka pot. So malapit lang siya. And then, cover it with mixed soil. Bakit kailangan i-cover ng mixed soil? Kasi pag nagdilig, pag walang cover na mixed soil, siguradong yung fertilizer ay dadalhin ng tubig. Ma-wash out ng tubig. At pagkatapos ay siguraduhin ito. Kailangan na water ang ating tanim. Look. Ayan. See? Meron na tayong isang pot ng foxtail. At yung isa ay atin pa rin itatanim. By the way, ang isang puno ng foxtail ay mahal. Ang pinakamura sigurong mabili natin na puno ng foxtail is 450 ang isang puno. Pero kalimitan, mas mahal pa. Mas mahal pa sa 450 hanggang 600, 800 pataas. Ayan. Hindi ako nagbawas ng ugat kasi masyadong stressful na sa halaman kung babawasan ko pa siya ng ugat.
Ayan. Ito ay didiligin nyo everyday para siguradong may laban siya sa init ng araw. Ay, nahuhulog. Wait. Lagyan na natin ng fertilizer. Here. Sa edge lang natin ilagay. Ayan, no? Katabi mismo ng pot. Siguro kung tignan natin, isang kutsarita dito sa paikot. Isang kutsarita lang. Yung nasa ilalim kanina, mga half teaspoon lang yon yung aking nilagay. So cover this with mixed soil para yung fertilizer ay intact. Pag nagdilig ako, hindi siya mawawash out. Yan. See? Nice. So meron akong 4 pots na hahatiin. Kaya times 2, magkakaroon ako today ng 8 pots na foxtail. Ito na ang ating foxtail. Iisa, pero ngayon dalawa na. Okay? So, gusto nyo ba na dumami ang foxtail nyo? Gayahin nyo ito. Madali lang. Ito siguradong buhay. Pero pag ito ay chinap-chop nyo pa, I tell you, malamang mamamatay po yan. Kaya hati lang ng hati. Merong pangalawang paraan ng pag-propagate ng foxtail at yun ang hinihintay ko. Ang pangalawa ay through seeds. Ang tawag natin dito is foxtail fern. Pero hindi siya fern. Ang totoo, hindi siya fern. Ito ay nagkakaroon ng seeds. Dito, nagkakaroon siya ng seeds. At pag nag-mature ang seeds, pwede na natin siyang i-harvest at itanim. So may dalawang paraan ng pag-propagate ng foxtail. Ang una ay division, katulad ng ginawa natin ngayon. Ang pangalawa ay sa buto, sa seeds. Kaya pag nagkaroon ito ng seeds, i-vlog ko ulit para makita ninyo kung paanong i-propagate yung seeds. Okay?
So, this is all for now. Pero tayo ay, syempre, dadako muna sa ating Word of God. Katatapos lang po ng Easter Sunday. What do you mean by Easter Sunday? Ito yung araw ng pagkabuhay. Alam nyo, isa ito sa batayan ng ating paniniwala at pananampalataya sa ating Diyos. We believe on the gospel. Ano po ba ang ibig sabihin ng gospel? Ito po, babasahin ko po sa inyo. Ang gospel po ay makikita natin sa 1 Corinthians chapter 15, verse 3. For I delivered unto you, first of all, that which I also received, how that Christ died for our sins according to the Scriptures. He died. Verse 4, and that He was buried, and that He rose again the third day according to the Scriptures. Alam niyo po, maganda rin to sa Tagalog. Sapagkat ibinigay ko sa inyo, una sa lahat, ang akin namang tinanggap, na si Kristo ay namatay dahil sa ating mga kasalanan, ayon sa mga kasulatan. Verse 4, at siya'y inilibing, at siya'y muling binuhay ng ikatlong araw, ayon sa mga kasulatan. Ito po ang gospel. Ang gospel ay si Kristo ay nabuhay, ipinanganak ng isang virgin. Siya ay namatay dahil siya'y ipinako sa krus, kapalit ng ating mga kasalanan. At siya ay inilibing. At ang panghuli ay siya'y nabuhay na mag-uli. Alam niyo po, ang sabi ng Bible, and now He is seated at the right hand of the Father. Ito ang gospel. Ito ang pinapaniwalaan natin. Ito ang pananampalataya natin. Pero ito po ang totoo. Minsan lang siyang nabuhay sa mundo. Minsan lang siyang pinatay. Minsan lang siyang inilibing. At minsan lang din siyang nabuhay na mag-uli. Hindi po tuwing Holy Week ay namamatay ang ating Panginoon. Ang sabi ng ibang tao, ay patay ang Diyos. Hindi po totoo. Why? Hindi po namamatay taon-taon ang ating Panginoon. Siya po ay buhay, nasa langit at nasa puso ng mga taong tumanggap sa Kanya bilang tagapagligtas at Panginoon ng kanilang buhay. At yan po ang ginawa ko sa aking buhay. Kaya ako po'y sigurado na pag ako'y namatay, ako po'y makakapiling ng ating Panginoon. Gusto niyo po bang makapiling si Jesus? Tanggapin niyo po siya sa inyong puso.
Paniwalaan nyo ang gospel. Paniwalaan mo na minsan lang siyang nabuhay, namatay, inilibing, at nabuhay na mag-uli. Yun pong tinatawag na resurrection. Na pagdating po ng araw, lahat tayo will be resurrected. At makakasama natin si Jesus. Habang buhay, walang katapusan, eternal, everlasting. Talaga naman, walang katapusan yon. Ayoko pong mabuhay ng walang katapusan na nasa impyerno. Gusto ko pong mabuhay na walang katapusan sa piling ng ating Panginoon. So yan po ang Easter. Yan po ang gospel. Paniwalaan po natin ito at ang ating pananampalataya ay dito natin ibatay. Okay? So this is all for now. Bye and see you again next time.